Good morning sa inyo, mga par, no? So, maghanap tayo ng makontent. <laughs> Wala tayong makontent ngayon, wala tayong magawa. So, pupunta ako doon sa iskina. Bibili ako ng isda siguro, ng tamban. Yun yung gawin nating content. Mangahoy kasi ako ngayon, mga par. So, yung dalawa yung balak ko. Magmukbang. Tsaka mangahoy. Pagkatapos ng pagkuha ko ng kahoy, siguro magmukbang ako. Eh, walang ibang isda kasi. So, yung tamban lang. So, tingnan ko doon sa iskina kung may nagtinda doon ng tamban, mga par, labasero. Tingnan natin doon, mga par, kung mayroon. So, araw ng Linggo ngayon, wala tayong ganap. So, ito yung ganap natin ngayon dito.
Weirdong Vloger.
Hey, Brother B, ayeng. Oh. Wa, dira. Oh, punta na tayo dun sa iskina, mga par. Andito na tayo sa iskina, mga par. Medyo wala na yung labasero dito kasi sabi sa akin kanina, mayroon daw nagbenta dito ng tamban. So, wala na dito, mga par, siguro umalis na. Maganda yun sa kanya kasi tatlo 100, 3 kilo 100. O, mura na yun, mga par. So, yun, mga par, nakabili na tayo ng tamban, mga par. Yan, ito. So, hindi ko na lang pinakita sa inyo kanina pagbili kasi lubat yung cellphone natin. Chinarge ko muna. So, lagyan ko muna to ng yelo kasi mamaya pa tayo mag, tawag nito, magmukbang sa doon sa kuan, tangkaan, sa may bilat kasi mga kaya ko mamaya. Lagyan natin ng yelo.
Para hindi siya madubok. Magsaing pa rin tayo ngayon. Yan. Ganyan. Malamig. So ito na yung gamit natin dadalhin. Ito. Saka yung bolo. Kasi manguha pa tayo ng kahoy. So tripod natin. Saka yung isda. Yan. So ready ng lahat. Tayo na lang ang kulang. So let's go. Tara na mga par. So pasensya na kayo sa video natin ha kung medyo shaky kasi nasa dibdib lang natin yung camera. So ito na yung gamit natin. Dadalhin na natin yung gamit. Saka yung isda. Okay. Mga ahoy na eh. Kura. Baruto.
Baruto ka?
Oh.
Ay nagtong bilat dahil na mga bilat.
Bilat ba bilat? Ah.
Uban ka? Ito na lunod na baruto.
Luno na baruto. Alright, dito muna tayo. So, yun yung gamitin natin mga par, yung baruto. Soy! Kabagay sabi? Baruto ba? Ngahoy, ate, wala naman din isda di ay. Wala naman din isda. Di na, dito ka. Ha? Uy, wa man ni kuan di ay. Ay kag Salamat ni Bansoy, no? Tinulungan tayo. Okay mga par, tara na. Dahil hapon na. Hindi tayo nakaabot sa isda doon mga par. Pawikan pa mga par, you know? Pawikan.
Oh. Laki ng pawikan mga par. Oh. Yan. Naghahanap niya ng pagkain. Try natin manghingi dito mga par kung mayroon pa silang isda. Oo, oo, oo. Long, mga tag sugbaon nung be. Mga tag sugbaon nung. Alright.
Lain ra ko gatag sa dong be.
Ah, sige.
Dito ni Sam. Sam, dito na sa marahit ko nimo mga igsoon dito nagboluntaryo po. Mama po dito. Oh, di, bay ho dito ar daghana tos bay. Nakuha na to nagwas kuan. Har tong kuan daghana. Daghana mga nini. Daghana man dinhi. Ila lagi ni. Ayaw na yar daghana na nim. Oo.
Labi man ako kuno basa.
Yang
Oh.
Mo sa maga?
Oh, manguan, mga hoy.
Ha?
Mga hoy, mga jor kog kuan sugbaon.
Ya. Bangon ra ni.
Oh, sige, salamat.
Okay na ni Sam, salamat Sam.
Okay. Dara ibutang, dara. Kang ihatod.
Ah, salamat, salamat.
Ha? Uy,
Sama dong, sama.
Asin.
Ah, mao na na ron.
<laughs> Wa, ay real, palihog real. Okay, maksugba na ta.
Kayo man siya, tanawa. May wala po sa kato. Kaya ang pinaslan. Pinaslan, ikaw ano ka wa.
Ay, okay. Thank you nong. Okay. Ay. May pang dagdag na tayo sa kuan. Ito, tulingan. Tulingan mga par. Ah. Tulingan.
Oh, dami yan. Mga ilang piraso to? Lima? Oh, sobra. Pito. Piraso, oh, di ba? Ang dami nating imukbang ngayon. <laughs> Mabihira. Alright. So, proceed tayo doon, mga par. Doon na lang tayo magkita. So, bye-bye. Alright, andito na tayo, mga par. So, dadahong muna tayo dito. Diyan na tayo manguha ng kuan, kahoy. So, pagkatapos natin manguha ng kahoy, punta tayo doon. Doon tayo mag mukbang, mga par. So, dito muna tayo. Unahin muna natin yung kahoy. Alright. Okay. Okay, pasok na tayo. Uy. May kahoy dito, oh. Yan, ayan. Kunin natin yan, mga par. Wee! Okay. Okay na yung isa, mga par. So, isang sako na lang, mga par, yung lagyan natin ng kahoy. So ito, okay na to. <sighs> Sobrang init. Grabe. Buti na nakadala tayo ng tubig dito. <sighs> Ha? Pahinga muna tayo konti, mga par. Eh, grabe yung init ngayon, mga par. Oh, nakapagod yung init. Di muna ako mag-upload ng kuan sa YouTube, Facebook, mga par. Kung mag-upload man ako, mga konti-konti lang, mga clips lang.
So yung unahin ko muna ang pag-upload yung sa YouTube ko. Sana suportahan niyo yung YouTube ko mga par. Doon ko muna upload yung mga lahat ng mga video ko ngayon. So dalawa yung video ko ngayon, itong pagkuha ng kahoy. Yan, okay na yung isa, isa na lang, isang sako na lang mga par yung kukunin ko ngayon. So yun. Pagkatapos nito mga par is yun, mukbang na ako ngayon ng isda. So tamban yung kuha natin dito, yung isda natin, tsaka yung tulingan kasi nakahingi tayo ng isda doon sa may bangka. So salamat kay Boss Samuel. Boss Samuel yung nagdala doon sa bangka eh. Salamat sa isda na binigay mo, boss. So may imukbang na tayo. <laughs> Hindi lang tamban yung imukbang natin, pati yung tulingan. So salamat kay Boss Samuel, no. Baka init talaga, grabe. So pagkatapos nito, diretso na tayo doon sa mukbang mga par. So sana suportahan niyo yung YouTube ko mga par. So yun, kita-kit na lang tayo mamaya.
Uy. Grabe. Kainit. Ilagay na natin yung mga gamit natin sa baruto, mga par. So punta na tayo dun sa ating spot mamaya. Lagay ko muna ito itong kahoy. Itong isda, lagay natin muna. Okay. Tapos na tayo sa ating mission. Unang mission, mga par. So, may part 2 pa, mga par. Itong mukbang nating part 2. Mission complete.